Ito si Kuya kasi eh, stroke siya. So hindi siya makasali. Bigyan na lang natin siya ng ano ng ah, sa kanya mismo. Tayo. Much po ah, kay Sir ano, sa kay Sir Koji and ah, Ate Ray Manaka po sa mga blessings na pin- binigay ninyo.
May pahampang pa kuno si Kapon.
Si, paano ato pahampang?
Give me what? Okay?
Oh, intra tanan, intra.
Tanan.
Ah, iya lang siguro kita. Cash bugas. Si ano mag ano si si Ma'am Ibuyan.
Ninyo.
<laughs> Okay, saan ba tayo banda? Dito lang tayo.
Give me what I want ya.
Apa, oo. Dapat dito tayo sa base. Dito dapat tayo sa base. <laughs> Ah, pa-picture anay. Ah, sige. Apa.
Kara nga ni Santa Anay.
Ay, maulan, maulan. Ah, sige.
Dread. Oh, bubaho tayagi ha.
Okay, sige. <laughs> Tanan na, tanan. <laughs> Para masadya, para masadya.
Okay ah, give me what I want. Itaw-an ninyo ako it akon nga ginapangayo. Okay. Ra akon nga ginapangayo hay pustiso.
Ah! <laughs> Postiso!
Pustiso.
<laughs>
Buwan ito pustiso.
Walang postiso.
What at pusti kanugon taro limang gatos nga ra. Buyti ata gi maipakita't makarang nga may pustiso.
Ay, wag ah.
Iya nga taron.
<laughs>
Sino ani may pustiso? Pwede ka mo ka-intra limang gatos. Wag eh.
Uwa.
Oh, hara lang.
Next.
Kakon ipakita. Kung sino may suksok nga blue. Blue nga panty o brief.
<laughs>
Agtoy ako na ko galili.
Blow.
Ako galili.
Ah, si-
Blue?
Kailangan pupun...
Oh, ako kalili, it blue, panty o brief, blue.
Dahil tanaw ko, abe, ako.
Tanawon ka ako ne.
Ay, ako tao. Oh. Violet? <laughs>
Ay, blue nga niyo, ay
Ay, wa ta, wa ta.
Ho, may una ikaw na blue. Blue imo. Ah, li lion yat anak ko.
Nyari.
Bra lang.
Ah, ikaw lang, te. Video.
Oh, harap pa gid. Ano ba gay? <laughs>
Parang wala ah.
Mga sahi nga ito. Ngani.
Oo. Bakit yon? Wala, walang uh, nag-ano sa mga give me I want ni Ma'am Ibuyan ah.
Wa uta, awa kat naisip.
Pass daw ah.
Pas taro yon.
Okay.
Kuan, doyon nga ah, tawo, kung sino man o kamo man personal, nga may daywang kaaritos, sunod.
Ay, wa kami.
May aritos.
Dalawang aritos. <laughs> Ah.
Daywa, sunod. Ah, harat anagdaag.
Dalawa sunod. Det. Pa patingnan niya dito, patingnan, patingnan.
Oh, tingnan aritos nga daywa.
Ah, eh, pakita. Dalawang aritos sunod. Ayun.
Okay.
Okay.
Abaw, limang gatos.
Ah.
Daywa.
Oh, harap premyo.
five hundred. <laughs> Ah.
Oh, hi. Oh, hindi may limang gatos.
Welcome po.
Okay.
Okay, sige. Ito naman. Pauna-una, sino ang makapagbigay sa akin ng uban? Uban. <laughs> Ina. Ah. <laughs> Sino? Sino nauna? Ha?
Ako. Imaw.
Sino nauna? I- ito talaga? Sino nauna?
Hati lang ah.
Ha? Ah.
Kailangan tig three hundred, three hundred.
Ah, ah sige, hati na lang kayo. Dito kayo. three hundred, three hundred na lang kayo, ha? Ah, three hundred pesos. Ah, sige po. Congratulations po. Ah, bigyan mo yung uh, kinunan ng uban para masakit yun, ha? <laughs>
Sir, sa gatos mo na naman sa...
Tawin niyo ako eh. Dapat malayo ako eh para sa'yo na. <laughs> Tawin ako gisi nga panyo, three hundred pesos. Gisi nga panyo.
Gisi nga panyo. Gisi nga panty lang maton. Gisi nga panyo, wala. Ah, sige. Nagaoy ta sanda, oo. Pero ito si Kuya kasi stroke siya. So hindi siya makasali. Bigyan na lang natin siya ng ano, ng uh, sa kanya mismo. Tayo, iyo sa'yo.
Ya.
Kasi kasi hindi siya makalakad ng Opo, oo.
Sama jangan.
Sige. Okay. Uh, next. Anong ano? Si Ma'am ta, si Ma'am Ibuyan naman namin abi magpag give me I want eh.
<clears throat> Okay. What abit nakasapatos?
O ngani?
Ako ta siguro nakasapatos, gisi ang medyas ay.
Oo.
<laughs> What nakasapatos?
Bisan nila sa liwan pwede man mag-intra tanan kung sino.
<clears throat>
Oo. Tanan, tanan.
Okay.
Tanan ka intra.
Pwede ka intra tanan ha. Paha nga brown.
Paha nga brown.
Paha nga brown. Dali! <laughs>
Ale! Ah, ubahon, ubahon.
Okay.
Ubahon dapat.
Dali.
<laughs> Oh, may chance pa, may chance pa. Ah.
Makan.
Congrats.
Eh, okay, salamat sir.
Ayan, sige. Next. Ano pa, ano pa, ano pa?
Okay, ano ano pa ba ay? Anong kolor?
Kat, bisan ano kulay?
<clears throat> Haon tabi agi sa bilog.
No, gani. Padasig-dasig ha, padasig-dasig. Isa lang rumadaog ha.
<clears throat> Okay. Kayo nga itom.
Ah. <laughs> Dapat rutag-anat na karon, no?
<laughs> Dasig.
Paano? Okay ba?
Pa. <laughs> Hindi ka dayagan si Lola, abi.
Okay lang sa may-ari?
Okay lang man doon, ma- sir.
Ah, okay.
Hindi man imo kayo magdayagan.
Ay, sino?
<laughs>
Sino ro daog ka? Sino ro daog ka to?
Kasaw pa man?
Ah, okay. Gumankon man nimo? Oh, sige. Ah. Sa kay Lola na lang. Gamankon mo? Ah, Lola, ah. Iyong kalo eh. Ah, sige. Sige. <laughs> Dahil kami na sa liwan. <laughs> Malayo, abi eh. Malayo, hindi mabatian. Parang hirap palaro natin dito ah. Ma'am, ikaw ma'am. Ano imong na...
Okay. Araw, bugas. Kabaylo it manok nga buhi.
Hoy! <laughs> Araw na! May isa pagaling kita. Oh. <laughs> Bu ah, give me native nga manok, bugas at five hundred pesos. <laughs>
Manok! Manok nga buhay, bugas baylo.
What, what magdalagan ka ron. <laughs> Ay, sa kiway, may iniwan siguro na sulod. <laughs> Ay, what ah?
Wa ta. Ano pa ba ay? Mahapo.
Dahil kami bunga it kapaya, isang bilog. Bunga it kapaya, isang bilog. <laughs>
Okay na kay Kapobs.
Ah, congratulations. Oh, may bunga. Alino ni mo bunga ron? <laughs> Ah, dasig ta. Ah, bugas. Ano pa bala?
Bugas ay. Sipan.
Ano nga ni aton?
Ibon at isipan.
Wow, nakot na isipan.
Sa mga unga lang ah. Sino katigo magsaot?
Sa ay mga unga kaibahan ka mo ha.
Oh, kara mga unga. May, may sonata ina? May sonata? Panami-nami saot?
Namin-namin saot. Ah, sige. Ah, stop dance ah.
Oh, dali ah. Oh, kara mga unga.
Ah, mga unga, dali. <laughs>
Dali yon. Music.
Music maestro.